Kamakailan po, etong mga nasa paligid ni Digong, etong mga alipores ni Digong, uh, lumalawak yung kanilang panawagan ng pagkakaisa, yung kanilang panawagan para sa kapayapaan ng ating bansa. Dahil kuno tayong mga Filipinos ay mga peace-loving. Oo, totoo yun. Mga peace-loving po ang mga Filipinos. Kanya lang kasi, kayo naman na mga alipores ni Digong, mga alagad ni Digong, hindi naman kayo mga Filipinos. Kayo po ay mga Duterte citizens. Hmm. Ito, ito yung mga politikong ito, siyempre sa pangunguna ni Sara Duterte, medyo makapal daw ang mukha ninyo. Dahil, totoo ito ah, wala na kayong ginawa kundi magmura, kundi manira, magpakalat ng kasinungalingan. At dumating sa punto na pinagbabantaan niyo ang Pangulo, ang First Lady, at si Speaker Romualdez. Tapos, pagkatapos, kayo po yung mananawagan ng pagkakaisa. Oh, ay ang lala. Tignan niyo kung sino yung mga naandito sa picture. Tignan niyo. Mm. Si Phillip Salvador. Anong sabi niya? Kayo na naninira daw or nagki-criticize kay Duterte, mamatay daw kayong lahat. So, ganyan po. Ganyan po ang pagiging peace-loving na itong mga ito kuno. Oh, ay talagang ironic to. Talagang nakaka, nakakapagtaka kung paanong bigla, bigla-bigla kayo ngayon yung mananawagan ng katahimikan at pagkakaisa. Eh matagal niyo nang gusto ng gulo eh. At kayo talaga yung pasimuno ng mga gulo. Kayong mga nasa panig ni Digong, kayo po ang pasimuno ng gulo. O, ngayon, andito rin natin si Mocha. Hmm, si Mocha Uson, na alam naman nating lahat kung anong klaseng tao. <laughs> Okay? Ang lala, syempre na andyan si Bong Go, na andyan si Bato de la Rosa, na madalas ay ibinabato sa ibang politiko yung kanyang mga nakagawiang kabulastugan. Hmm. Para ano? Para siya ang lumabas na malinis. Ang lala na ito ha, yung sinasabi kasing pagkakaisa na itong ulupong ni Digong, alam na natin yan, totoo, gusto nila ng pagkakaisa. Pero kasi gusto nilang akayin yung mga kababayan natin na sumang-ayon, makiisa sa kanila. Ang ibig sabihin, gustuhin nating lahat ng mga Filipinos ang mga kagaguhan at kademonyuhan nila. Sumang-ayon tayo, huwag tayong kukontra. Ganyan ang gustong pagkakaisa nitong mga ito. Ay totoo na may pagkakaisa kayo. Nagkakaisa kayo eh.
Sa mga kabalahuraan, kabulastugan, at sa kung ano-anong anomalya dito sa ating bansa. Diyan po kayo nagkakaisa. Pero doon sa pagkakaisa nyo tungo sa ikauunlad at ikabubuti, ikaaayos ng ating bansa, wala kayo niyan. Good luck.